Inay, awa-away na talaga yung dalawa. Si tatay, malayas na.
Idagdag natin yan, tayo. Idagdag.
Sabi ni nanay, ay di lumayas ka. Mapunta na daw siya kay Benji sa farm. Diba? Sabi ni nanay, sino mapunta dun sa'yo? Aw, sabi kay inay, mag-aral kay inay mag-dialysis. Sabi ni inay, aw, hindi ko na yung tay kaya. Hindi mo pala niya kaya.
Matindi talaga si ano, Itay.
Sayang.
Nakautang na loob mo ba yung dapat marunong ka mag-dialysis sa talagaan mo para utang na.
Pero yung nakita namin talaga galing kay Mike yun, yung sabi ni Manny tayo, anong nurse?
Nagalit, ayaw niya magpalaga nga.
Di ba tayo nga magkakasama, di ba? Yung tayo, tayo nakasayaw doon eh.
Ang, ang sama, ang sama ng tingin ni Mike talaga, grabe ka ako si Itay.
Ano, gumaling talaga si Itay doon.
Grabe talaga si tay.
Ano man mo lang na anong, anong lalaki-lalaki? Bakit? Lagi ba akong bubuhat?
Oo, hindi daw. Pero binubuhat na siya noon. Ayaw pang aminin.
Ako na, ako yung nahiya kay, kay Mike eh. Grabe ka ako na si Itay.
Si nanay nga, lagi ako niya tinatanggol. Sila na lang naaway ni tatay. Malayas na daw si tatay.
O si Ate Rose naman, pag nagalit siya kay Ivan, kukunin na siya, lalabas na. <laughs> Sabi naman,
Si tatay talaga, marinig na niya. Mabait na siya sa akin.
Ayun.
Sumbong na siya, sabi niya.
<laughs> Mabait na pala.
Si inay, ayaw akong palta ng pampers.
Ayan, meron naman pala. Ayun. Ayan, bumawi naman, bumawi.
Sabi man ni inay, itay, kabibili na ng pampers, nabawasan na agad. Mahal yan, sabi ni inay. Sabi ni inay, wala pa man yan. Ay, paltan mo nga kako, inay, at hindi niya makakatulog. Ay, sabi ni inay, mahal daw yung pampers. Ay ko, hayaan mo na inay, madala daw si ate ng marami. Oh, parang bata na siya, nagsusumbong siya lagi.
Sabi, sabi,
Mga mga uli dyan.
yung mga huling araw pa ni Itay, eh,
Okay na.
Ganyan yung puto niya. Ah, oo talaga, di ba inay? Wala na nga niyang pakialam.
Oo.
Yung mga ilang araw, lalo na nung paalis.
Yung paalis na lang tayo, di ba? Oo.
Nakabihis na, uhuro ba din na yan? Oh, pwede na yan. Sabi ko, saglit lang, yung short. Ah, wala labas na si pututo niya. Di ba inay? Di ba, yan pa si ate.
Di ba na yung paalis na kami?
Oo. Wala, may putoy-putoy niya. Parang ganun-ganun din. Wala na nga sa kanya. Samantalang dati nahihiya yan. Ayaw niya nang inaano-ano sa
oo, dati nahiya talaga, oo.
Oh, pero di ba nung huli na?
niya. Wala na siya.
Sabi mo, hindi.
Ay, lagi na lang yung labas-labas pututoy niya.
Di ba dandan tayo dyan?
Nung piyanggar ganun na. Nung una nga sabi ni nanay, yung...
Kailangan talaga pala.
Pa nun.
Oo.
Late ka kasi.
Asan si Jack?
Hindi ka naglabas agad.
Ay, hindi na ako una ron. Ha? Mauna ron si Tito, Tito Noy eh.
Ikaw nang una dun eh.
Dito ka.
Pero, pero grabe yung iyak ni Kim kagapon pag sabi na special talagang apuan niya si Justin.
Eh, si Tito Vicente nasa taas.
Ah!
Ang ulam namin.
Sama ng loob eh!
Justin nga niya, lechon meat, sabi. Grabe talaga yung iyak ni Kim dun sa ano, nagtalikod. Sama talaga ng loob, may favorite talagang apo eh.
Di ba?
Si Justin talaga niya. Ito na niya yung paboritong apo na ang kinakain na niya namin, iba si Justin luncheon meat.
<laughs>
Grabe talaga yung iyak ni ano, ni Kim. Nagtalikod na.
Mga paborito, hindi ma-mention, na, hindi, dapat naka-mention din na si Kim.
Todo talaga yan. Pagbawi man.
Oh, paborito rin.
Paborito.
Paborito ka no?
Paboritong pagalitan.
Paborito ka no?
Nay, Nay, ang problema, siya kasi ang M C. Hindi niya pinisyo yung sarili niya.
Ay,
Oo, ay, oo nga.
Hindi, sinabi ni Kim na no, lagi daw siya ni tatay pinapagalitan, masama yung loob niya.
Ah, so favorite pagalitan?
Kita mo, pinagalitan ka sa apya, pinalayas ka. Ay ko si Kim nakita na gano'n-gano'n ka ako doon nagalit din talaga. Yung kaldero, nakahanap ni Tay eh. Galit si Tay.
Marami talaga si Mayet ang ano.
Pinagpalayas.
Ay, ay, napapatay si Inay.
Tama yun.
Oh, oh.
Ang dami baga natin
Oh, teka, teka lang, teka lang. Oh, sandali, oh.
Ang sabi baga ni tatay, huwag ka nang bumalik.
O, sige.
Sasagot man si Kim, babalik ako.
Ganyan kasi si Kim, oh, talaga nakita ko yung first time. Yung ganun-ganon ni Kim. Ay, oh, sigaw-sigaw doon.
Sasabihin ni Kim, o sabi ni Tay, huwag ka nang bumalik.
Babalik ako.
Babalik ako.
Sigaw-sigawan pa ni tatay. Asa din mga kaldero eh. Biniritbit kasi niya.
Wala sa mga kaldero kasi.
Parang alam ko yun ah.
Oh, Oh, si
Huwag ka na dito bumalik. Babalik ako.
Na?
Sigaw niya, dyan din si Itzel eh. Galit din, at nagsasagot kay tatay. Sabi din ni Itzel, huwag ka nang bumalik.
Palasagot talaga yan.
Oh, sagot na.
Ah,
Ando pala kayo na.
Oo, nandun kami nun.
Babalik ako! Babalik!
Grabe ang pagmamahal.
Kinukwento ko pa sana yung ano, yung mga pinapalayas na ko dito eh.
Ay, yung kay ano tayo, kay Aaron tayo na sabi ni Ate Rose, oh, mamasakirin na niya tayo ni Aaron. Ayaw pati matulog ni Ate Hilda, ni Sheila, ni Bianca.
Bakit? Bakit?
Karakot na nung gabi.
Bakit?
Kasi nagsiselos, gusto tumabi kay nanay. Eh, masikip na nga yung kubo, wala talagang maanuhan eh.
Sino, sino, sino?
Eh, sabi namin, doon lang siya sa may labas. Doon lang sa labas. Sabi ni Ate Rose, ay, huwag kayo magturulog, baka mamaya mabalita tayo pagka umaga. Sabi niya, masakir.
Ala!
Grabe talaga si Oh, malapit kay Aaron kasi.
Ala ka ron! Pambira! Ala!
Aaron, oh.
Rebelde!
Talaga. Tahimik talaga yung mga tao doon.
Dapat talaga may gano'n sa tumahay.
Halos ayaw magturulog eh. Binabantayan si Aaron.
Kasi nga, si, si Mayet,
Inabot talaga sana tayo ng alas sais doon.
Nagsisilo, nagsisilo si Aaron eh. Gusto niya kay nanay tumabi. Eh, masikip. Tsaka kay tatay.
Kailan? Ta, kailan yan, ta?
Andun sila Jasper. Andun kami. Sila Jasper, sila Ella.
Wala, wala alam kami.
Wala tayo. Hindi ko na maalala yan eh.
Wala tayong mga alalang.
Ha?
Ah, pandemic.
Trabaho si Mayet talaga.
Oh, best ano talaga, top one talaga
Andun si Ate Hilda. Si, si Bianca talaga si Sheila. Halos ayaw matulog.
Kailan, kailan, kailan?
Nung gabi nga, siksikan kami doon eh. Ang dami namin.
Kaya kung may itatanong talaga, kaya nga sa mga picture eh, si Mayet ang may mga ano eh.
Siyempre, magaling yan si tita.
Pinagsalita niyo talaga eh.
Sabi ni Ate Rose, huwag kayo magtulog. Mamasakirin tayo dito. Buong pamilya niya, ang dami pa natin dito.
Sa bagong taon, parang hanggang ano, alas dose.
Yan, sakto. Sakto yan.
Pwede, pwede, pwede. Hindi, sa forty days na lang yun.
Ah, yan.
Pala eh.
Kasi wala tayo sementeryo, lalaban na yan.
Oy.
Oo, marami talagang kwento dapat.
Eh, ikwento mo naman yung buhay mo. Yung tita niya na hinabol kayo, di ba ganun?
Tita ni Kathleen.
Hindi man pala hinahabol yun. Napababa din pala yun. Ang akala ba namin, hinahabol. Ang sila visit na yan. Simula up niya, pinalakad kami hanggang Kalawis.
Oo.
Tapos iniwan
Sa kainantay, sa Payagwan.
Ha?
Sa Payagwan na kainantay.
Ay, hindi, hanggang doon nasa welcome na ng Kalawis. Sabi nung hipag ko. Siyempre, yung hipag ko, first time din maglakad.